Isang malaking bahay ng putyukan. Yan ang bumungad sa amin. Kaya di na nagdalawang isip pa. Puntahan na natin to. Tara. Medyo may kalayuan, pero sabi na nakapagtimbre kay Papa, madami daw yung pulot ng putyukan na makuha rito. Naiwan na nga ako sa paglalakad. Mabilis maglakad ng mga kasama ko. Medyo nahirapan kami sa paghanap ng may-ari na pwedeng mapagtanungan. At ang di namin napansin, yan na puno palang nasa harapan na malaki, nandyan pala yung bahay ng putyukan.
Ito bang bibili dito?
At sa wakas, may nahanap na kami na pwedeng mapagtanungan. At sa kasamang palad, lagpas na pala kami sa bahay ng may-ari ng lupa. Aba, tatapang naman ng mga aso dito.
Lagpas na kita.
Ba si Papa, mahulog pa ata sa hukay.
Na, aw si Arian?
At sa wakas, sinamahan na kami ni ate para ituro kung nasan yung putyukan. Napakataas pala ng bahay nito.
Anong kawon?
Nagba-vlog ka?
Po. <laughs> Sabay ito si ate mag-vlog. <laughs> Arin dyan pa?
Ito. Hindi kakitaan dito.
Ay, ito na. Oo, amo.
Ang problema, huwagan agi sa taran. Ang problema, sa malason.
Wala namang problema kay Papa kung gaano kataas. Pero ang problema, madulas yung balat ng puno dahil sa ilang araw na pag-ulan.
Wala ka palubid, malanas pati ang pili pag mamuran. Ano yun? Taaron pala na yun?
Ay, wala yan. Ang kaso lang, dito, ang pasangka sa dumugan ko.
Bay di yata kaya. At itong si Kuya, namulot na lang ng pili. Siyempre, namulot na din ako para madami yung makuha namin. Tara mga idol, mangain na lang tayo ng pili. Medyo nanghinayang kami dahil hindi siya nakuha ngayon. Di bali na, babalikan na lang namin. At ang ending, papaalam na lang muna kami.
Muna kami tayo, kuya, ta. <coughs> Kamo na, pag nag-dry na.
Nakakapanghinayang, pero ganyan talaga, safety first. Di pwede nating sakripisyo yung safety sa mga kasama natin. So paano ba yan? Abangan ang part 2.